Magandang tanghali po sa inyong lahat. Lakas, lakas lang po ang aking boses. Napakalakas ng lagaslas ng talon ng Balimbing o Sitio Balimbing. Napakalakas. Aakyat po tayo sa unang stage ng talon ng Balimbing. Makikita po ninyo ang ating kaibigan na si Joel, kaya naliligo sa masarap at malamig na tubig ng talon ng Balimbing. Aakyat po tayo para marating ang bukana ng talon. Joel, umaakyat na po. Aakyat din ako para malasap ang biyaya ng talon ng Balimbing. Nakakaakit. Antos, huwag ka nang umakyat dyan, baka mahulog ka. Nakakaakit. Parang may gayuma na hindi mo maranasan at madama ang biyaya ng talon ng Balimbing. Ang sarap! Ang sarap! Parang minamasahe ka ng mga patak ng talon ng Balimbing. Salamat sa talon ng Balimbing.